Okay, dahil nalalapit na yung eleksyon sa atin sa Pilipinas. So, mag-aral tayo ng konti. Ano nga ba ang trapo? Sino nga ba sila? Mahalaga ba sila? O bakit ba sila mahalaga? Ano ang trapo? Ang salitang trapo ay ibig sabihin ay traditional politicians. Pero ang salitang trapo ay isa ring salita na ginagamit upang gamitin sa isang basahan. Kaya kapag sinabi mong trapo ang politiko na yan, ibig mong sabihin ay luma na ang estilo niya at marumi pa ang mga gawa. Anong klaseng politiko ang trapo? Ito yung mga politiko na una, palaging namimigay ng bigas, noodles at pera tuwing eleksyon. Kilala sa pag-uulit ng parehong pangako taon-taon. Gamit ang pangalan ng pamilya para manatili sa pwesto. Hindi malinaw ang proyekto pero laging may ribbon cutting. Nagpapapogi lang kapag may mga kamera at T V crews. Bakit nga ba sila nananalo? Dahil namimigay sila ng pera at pagkain. Sikat ang apelyido nila. Magaling silang umarte sa harap ng mga tao. Takot ang tao na mawala ang ayuda o tulong. Walang masyadong alam ang botante sa tunay na kwalipikasyon. Pero anong epekto ng trapo sa bansa? Eh di mabagal ang pag-unlad ng bayan. Maraming proyekto ang overpriced o ghost project. Kunwari lang may project. Mababa ang kalidad ng edukasyon, healthcare at trabaho. Umaasa ang tao sa ayuda imbes na tunay na kabuhayan. Nawawala ang tiwala ng tao sa gobyerno. Paano maiiwasan ang pagboto sa mga trapo? Alamin ang plataporma, hindi lang dahil sa mukha. Tingnan kung ang tunay na proyekto at hindi lang pangako. Tingnan ang ugali, hindi lang ang apelyido. Huwag tatanggap ng bayad kapalit ng boto. Turuan ang iba na maging mapanuri sa pagboto. Sa madalit salita, ang trapo ay parang damit na inuulit-ulit kahit may butas na. Panahon na para palitan ng bago. Yung tunay na nagsisilbi, hindi nagpapayaman lang. Kasi ang boto mo, hindi yan premyo. Yan ay kapangyarihan mo bilang Pilipino.